This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Lumapit kay Kristo at maging ganap sa Kanya nitong Disyembre ikalabing-anim hanggang labing dalawa ng Moroni chapter ten. Ang Aklat ni Mormon ay isang malinaw na patotoo ng magiliw na awa ng Panginoon na umaabot sa lahat ng kanyang mga anak. Makikita natin ito sa maraming kwento at karanasan sa loob ng banal na kasulatan na ito. Halimbawa, ang pag-akay ng Diyos sa pamilya ni Lehi sa ilang at pagtawid sa karagatan na ating mababasa sa First Nephi chapter eighteen verses twenty-two hanggang twenty-three ay nagpapakita ng kanyang gabay sa mga tapat na sumusunod sa kanyang utos na kahit sa gitna ng matinding pagsubok. Ito ay nagpapaalala sa atin ng sinabi sa Exodo chapter thirteen verse twenty-one kung paano inakay ng Diyos ang mga Israelita sa pamamagitan ng haliging ulap sa araw at aliging apoy sa gabi. Isang patunay na hindi niya tayo iniwan sa ating paglalakbay. Ang kwento ni Enos sa Enos chapter one verses four hanggang eight na nakatanggap ng kapatawaran matapos ang taus-pusong panalangin ay nagpapakita ng awa ng Diyos sa mga pusong nagsisisi. Ito ay kahalintulad ng sinabi ni David sa Awit chapter one hundred three verses eight hanggang twelve na ang Panginoon ay maawain at mapagbiyaya, hindi madaling magalit at sagana sa wagas na pag-ibig, at kanyang inaalis ang ating mga kasalanan kung tayo ay lalapit sa Kanya. Sa buhay ni Alma na isang dating kaaway ng simbahan sa Mosiah chapter twenty-seven verses eleven hanggang twenty-eight, makikita natin ang kapangyarihan ng pagbabayad sala ni Kristo na kayang baguhin kahit ang pinakamahirap na puso.
Ito ay kaugnay ng sinabi ni Pablo sa First Timoteo chapter one verses fifteen hanggang sixteen na siya mismo ay tumanggap ng awa upang maging halimbawa sa iba na maaaring lumapit kay Kristo anuman ang kanilang nakaraan. Ang pinakadakilang halimbawa ng awa sa Aklat ni Mormon ay nang magpakita ang nabuhay na magmuling tagapagligtas sa mga tao sa lupain ng Amerika. Pinagaling niya ang kanilang mga may sakit at binasbasan ang kanilang mga anak na ating mababasa sa third Nephi chapter seventeen verses seven hanggang twenty-one. Ang kanyang awa ng habag ay nagpapaalala sa sinabi niya sa Mateo chapter eleven verses twenty-eight hanggang thirty na lahat ng napapagal at nabibigatan ay maaring lumapit sa Kanya upang makatagpo ng kapahingahan. Sa ating panahon, ang awa ng Panginoon ay patuloy na nadarama. Ginagabayan niya tayo sa gitna ng mga hamon, nagpapatawad sa ating mga pagkukulang at binibigyan tayo ng lakas upang magpatuloy. Ang paanyaya ni Moroni na lumapit kay Kristo at maging ganap sa Kanya na ating mababasa sa Moroni chapter ten verse thirty-two ay may kaugnay sa panawagan ni Kristo sa Juan chapter fifteen verse five na manatili tayo sa Kanya sapagkat wala tayong magagawa nang wala siya. Ang aral na mapupulot natin ay ito. Ang awa ng Panginoon ay laging naririyan para sa atin, anuman ang ating kalagayan. Tayo ay Kanyang minamahal, ginagabayan at patuloy na inaanyayahan na lumapit sa Kanya. Sa pamamagitan ng pananampalataya, pagsisisi at pagsunod, makakahanap tayo ng pag-asa, lakas at kapayapaan sa Kanyang mapagpalang mga bisig. Malalaman natin ang katotohanan ng lahat ng bagay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo.
Ang Moroni chapter ten verses three hanggang seven ay nagbibigay sa atin ng mahalagang paanyaya na alamin ang katotohanan ng lahat ng bagay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Itinuturo sa atin na kapag tayo ay taus-pusong nagmumuni-muni sa kabutihan at awa ng Diyos at humiling ng may pananampalataya, ipapakita ng Diyos ang katotohanan sa atin. Sa ating panahon, kung saan laganap ang impormasyon at panlilinlang, mahalaga para sa atin na dumulong sa Panginoon upang makilala ang katotohanan mula sa kasinungalingan. Ang one chapter sixteen verse thirteen ay nagpapatunay na ang Espiritu Santo ay gagabay sa atin sa lahat ng katotohanan, sapagkat siya ang Espiritu ng katotohanan na ipinadala ng Ama. Mahalaga na huwag lamang umasa sa ating sariling kakayahan o sa mga salita ng tao. Sa halip, dapat nating lapitan ang Diyos sa panalangin, humingi ng patnubay, at magtiwala sa Kanyang Espiritu upang magkaroon tayo ng kaliwanagan. Sa Santiago chapter one verse five, natutunan natin na kung sino man ang kulang sa karunungan ay dapat humiling sa Diyos ng may pananampalataya. Sa pamamagitan ng paglapit kay Kristo at pagkakaroon ng tamang intensyon, matatanggap natin ang kanyang sagot sa paraang mauunawaan natin. Karaniwan sa pamamagitan ng kapayapaan, kapanatagan, at kaliwanagan sa ating puso at isipan. Sa mundong puno ng kaguluhan, ang aral na ito ay nagiging sandigan natin. Tayo ay iniimbitahan na magsaliksik ng katotohanan at manalig na tutugunin ng Diyos ang ating mga tanong. Ang Espiritu Santo ay laging handang patotohanan ang totoo, lalo na kung ito ay nagmumula sa Diyos. Sa ating mga buhay, makikita natin ang kapangyarihan ng Espiritu Santo kapag tayo ay nagdesisyon na lumapit sa Diyos ng may pagpapakumbaba sa ating sarili. Ang paghahanap ng katotohanan ay hindi nagtatapos sa kaalaman. Ito ay nagbubunga ng pagbabago ng puso at pagkilos sa pananampalataya.
Sa pamamagitan ng paanyaya ni Moroni, matutunan natin na tayo ay hindi nag-iisa sa ating paghanap. Ang Diyos ay maawain at handang ipakita sa atin ang tamang landas kung tayo ay hihingi, makikinig at sumunod. Kung tayo ay may pananampalataya at magsusumikap na kumilos ayon sa kanyang kalooban, tayo ay makakaranas ng tunay na kapayapaan at katiyakan sa isang mundong puno ng pagdududa. Binigyan ako ng Diyos ng mga espiritual na kaloob. Sa Moroni chapter ten verses eight hanggang twenty-five, tinuturo sa atin na ang Diyos ay nagbibigay ng espiritual na mga kaloob sa bawat isa sa atin upang tayo ay maglingkod at magpalakas sa isa't isa. Ang mga espiritual na kaloob na ito tulad ng pananampalataya, pagpapagaling, karunungan at propesiya ay ibinibigay ayon sa kalooban ng Diyos at sa ating pananampalataya. Sa First Corinto chapter twelve verse four hanggang eleven, binibigyang diin din ni Apostol Pablo na ang mga espiritual na kaloob ay magkakaiba ngunit nagmumula sa isang espiritu, at mga ito ay para sa kabutihan ng lahat. Sa ating panahon, may mga pagkakataong hindi natin napapansin o napapaunlad ang ating mga espiritual na kaloob dahil sa kawalan ng pansin o pagtitiwala. Ngunit ipinapaalala sa atin na ang mga kaloob na ito ay para sa ikabubuti ng iba at para sa ipagpapatibay ng simbahan. Halimbawa, ang kaloob ng karunungan ay maaaring gamitin sa pagtuturo o pagpapayo sa iba, habang ang kaloob ng pananampalataya ay nagpapalakas sa mga taong dumaranas ng pagsubok. Ang mga kaloob na ito ay ibinibigay upang maipakita ang pagmamahal ng Diyos sa lahat ng kanyang mga anak. Sa Mateo chapter twenty-five verses fourteen hanggang thirty, ang talinghaga ng mga talento ay nagtuturo dapat nating paunlarin ang ating mga natatanggap mula sa Diyos, sapagkat Papanagutin natin kung paano natin ginagamit ang mga ito. Gayun din, ang ating mga kaloob ay maaaring maging daan upang ang iba ay madama ang pagmamahal at kapangyarihan ng Diyos sa kanilang buhay. Ang aral para sa atin ay ito. Huwag nating itatwa ang mga kaloob ng Diyos, kundi tuklasin natin ang mga ito sa pamamagitan ng panalangin at paglilingkod. Ang Espiritu Santo ang tumutulong sa atin na maunawaan ang ating mga kaloob at kung paano natin ito magagamit upang pagpalain ang iba. Sa paggawa nito, pinapalakas natin ang ating sarili at ang iba at nagiging kasangkapan tayo sa mga kamay ng Diyos upang dalhin ang kanyang liwanag at pag-ibig sa mundo. Maaari akong magawang perpekto sa pamamagitan ng biyaya ni Jesucristo. Sa Moroni chapter ten, verse thirty hanggang thirty-three, itinuro ni Moroni ang mahalagang paanyaya na lumapit kay Kristo upang tayo ay maging ganap sa pamamagitan ng kanyang biyaya. Ang ibig sabihin nito ay ang pagtalikod sa lahat ng kasamaan, pagsunod sa kanyang mga utos, at papakumbabang tanggapin ang kanyang tulong at kapangyarihan. Ito ay nagiging posible sa pamamagitan ng pananampalataya, pagsisisi at pagtitiwala sa kanyang biyaya, sapagkat ang biyaya ni Jesucristo ang nagdadala ng ganap na pagbabago at kaligtasan sa ating buhay. Sa Mateo chapter eleven, verse twenty-eight hanggang thirty, sinabi ni Kristo, "Magsiparito kayo sa akin, kayong lahat na nangangapagal at na nabibigatang lubha, at kayo'y aking papagpahingahin." Ang paanyayang ito ay naglalapit sa atin sa Kanya upang makahanap tayo ng kapayapaan at lakas. Gayon din sa Efeso chapter two, verses eight hanggang nine, itinuro ni Apostol Pablo na tayo ay naliligtas sa pamamagitan ng biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi dahil sa ating sariling gawa.
Ang mga talatang ito ay nagpapakita na ang biyaya ni Kristo ay sapat para sa bawat isa sa atin. Sa ating panahon, ang paanyayang ito ay nagiging mas makahulugan habang hinaharap natin ang mga hamon at tukso sa mundo. Ang Aklat ni Mormon ay tumutulong sa atin na mas maunawaan ang papel ni Jesucristo bilang ating tagapagligtas at manunubos. Sa mga kwentong ng pagsisisi, tulad na kay Alma at Enos, nakita natin kung paano ang biyaya ni Kristo ay may kapangyarihang magbago ng buhay. Ang mga talinhaga ng kanyang pagmamahal at pagpapatawad ay nagbibigay sa atin ng pag-asa na anuman ang ating mga pagkukulang, maaari tayong bumangon at lumapit sa Kanya. Ang aral na mapupulot natin ay ito. Ang ating pagiging perpekto ay hindi agad-agad, kundi isang proseso ng patuloy na paglapit kay Kristo sa araw-araw. Ang Kanyang biyaya ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan upang magbago, magpatawad, at mamuhay bilang mga tunay na disipulo niya. Kapag tayo ay nagtitiwala sa Kanyang mga biyaya at hindi itinatatwa ang Kanyang kapangyarihan, mararanasan natin ang kagalakan at katiyakan na kasama siya sa ating paglalakbay pabalik sa ating Ama sa langit. Maaari kong malaman sa sarili ko na ang Aklat ni Mormon ay totoo. Sa Moroni chapter ten, verse three to four, inaanyayahan tayo ni Moroni na malaman sa ating sarili kung ang Aklat ni Mormon ay totoo. Ginagawa ito sa pamamagitan ng pagsunod sa apat na hakbang. Basahin ang aklat. Alalahanin ang awa ng Diyos. Pagnilayan ang kanyang kabutihan at itanong sa Kanya ng may tapat na puso. Ang paanyayang ito ay naglalagay ng responsibilidad sa bawat isa sa atin na maghanap ng personal na patotoo mula sa Diyos sa halip na umasa lamang sa patotoo ng iba.
Ang prinsipyong ito ay sumasalamin sa turo ni Jesucristo sa Matthew chapter seven, verse seven hanggang eight, kung saan sinabi niya, "Magsihingi kayo at kayo'y bibigyan. Magsihanap kayo at kayo'y makakasumpong. Magsituktok kayo at kayo'y bubuksan." Gayon din, sa one chapter seven, verse seventeen, sinabi ni Kristo na kung ang sinuman ay magnanais na gawin ang kalooban ng Diyos, malalaman niya ang tungkol sa aral. Parehong mga talata ang nagtuturo na ang espiritual na kaalaman ay nagmumula sa pagkilos, pagnanais at pagtatanong sa Diyos. Sa ating panahon, ang proseso ng pag-alam sa katotohanan ng Aklat ni Mormon ay mahalaga, lalo na sa mundo kung saan maraming magkakasalungat na ideya at paniniwala. Ang mga magulang at guro ay maaaring gumamit ng malikhaing paraan upang hikayatin ang mga bata na makilahok sa prosesong ito. Sa paggamit ng mga simpleng aktibidad tulad ng pagsulat sa papel ng mga salitang basahin, alalahanin, pagnilayan, itanong, natutulungan natin silang maunawaan ang proseso ng paghahanap ng personal na patotoo. Ang aral na mapupulot natin ay ito. Ang kaalaman tungkol sa espiritual na katotohanan ay hindi binibigay basta-basta. Tayo ay tinatawag na maging aktibo sa ating pananampalataya. Magtiwala sa Diyos at magsikap sa ating paghahanap ng kaalaman. Sa paggawa nito, matutuklasan natin ang katotohanan at mararamdaman ang katiyakan na mula sa Espiritu Santo. Ang patutuong ito ay nagiging pundasyon ng ating pananampalataya, nagbibigay ng gabay sa ating buhay at nagdadala sa atin ng mas malalim na kaugnayan kay Jesucristo. Binibigyan ako ng Ama sa langit ng mga espiritual na kaloob. Sa Moroni chapter ten, verse eight hanggang nineteen, tinutukoy ang mga espiritual na kaloob bilang mga biyaya na ibinibigay ng Ama sa langit sa kanyang mga anak upang tulungan tayong paglingkuran ang iba at palakasin ang simbahan.
Ang mga kaloob na ito tulad ng karunungan, pananampalataya, pagpapagaling at propesiya ay ibinibigay ayon sa layunin ng Diyos na naaayon sa ating mga kakayahan at misyon sa buhay. Pinapaalala sa atin ng mga talatang ito na ang bawat isa sa atin ay pinagkalooban ng kaloob mula sa Diyos at ito ay dapat na gamitin para sa ikabubuti ng lahat. Ang prinsipyong ito ay maihambing sa sinabi ni Apostol Pablo sa Unang Korinto, chapter twelve, verses four hanggang seven. Ngunit may iba't ibang mga kaloob, datapwat iisang espiritu. At may iba't ibang mga paglilingkod, datapwat iisang Panginoon. At may iba't ibang paggawa, datapwat iisang Diyos na gumagawa ng lahat ng mga bagay sa lahat. Datapwat sa bawat isa ay ibinibigay ang pagpapahayag ng Espiritu upang pakinabangan. Tulad ng sinabi ni Pablo, ang mga kaloob ay hindi para sa ating sariling kapakinabangan, kundi para sa kabutihan ng lahat. Sa ating panahon, ang pagkilala at paggamit ng ating mga espiritual na kaloob ay napakahalaga. Kapag ginagamit natin ang mga kaloob na ito, nagiging kasangkapan tayo sa mga kamay ng Diyos upang magdala ng liwanag at pagmamahal sa mundo. Halimbawa, ang kaloob ng kaalaman ay maaaring gamitin upang magturo ng katotohanan. Ang kaloob ng pananampalataya ay maaaring magpalakas sa iba sa panahon ng pagsubok. At ang kaloob ng pagpapagaling ay maaaring magbigay ng kaginhawaan sa mga nangangailangan. Ang aral na mapupulot natin ay ito. Tayo ay pinagpala ng Diyos ng mga kaloob na nagiging instrumento ng kanyang gawain sa mundo. Ang ating tungkulin ay kilalanin ang mga ito, pagyamanin sa pamamagitan ng pananampalataya at gamitin upang pagpalain ang iba. Kapag ginagawa natin ito, hindi lamang natin natutupad ang layunin ng ating buhay, kundi naipapadama rin natin ang pagmamahal ng Diyos sa kanyang mga anak.